Okay. So, nandito na naman tayo sa site mga kamukil, no? Galing lakad-lakad tayo pamurchase nitong mga materyales. Ayan, papabot ko sa inyo mga kamukil kasi ang daming nagtatanong. No, hindi ba mainit yung ganyang klaseng bahay? No? Light material, tapos yung walling natin metal din, na metal cladding. Siyempre mainit talaga yan pag wala tayong mga gagawing diskarte o pamamaraan upang ma-minimize yung init dito sa loob. O, ano-ano ba yung mga dapat natin gawin upang ma-minimize natin yung init sa loob kahit na wala pa tayong aircon o ceiling pan lang munang gagamitin natin? O, ito po yung mga dapat natin gawin mga kamukil. Unang-una, kailangan mataas yung may kataasan yung ating ceiling. Sa akin mga kamukil, standard po yan, nasa 3 meters mula pinaka floor finish natin hanggang drop ceiling, no? O, isa po yan sa dapat natin gawin kapag light material yung ating second floor na bahay o gagawin bahay, no? Kahit na mga ground floor. Pangalawa na gagawin natin mga kamukil, itong bintana. O, kailangan malaki yung ating mga bintana upang yung labas ng init at pasok ng lamig, eh, malaki yung access niya at saka exit niya. So tulad nitong ginagawa namin mga kamukil, oh. Napakalapad ng ating bintana na ginagawa. Tapos hindi na uso ngayon yung sliding. Oh, may mga iba pa rin ang kliyente na sliding, nabibighan sila sa sliding. Oh, ang uso ngayon mga kamukil yung Jalo Plus na tinatawag, no? Parang jalousie, no? Jalousie type siya. Kaso lang mas matibay siya kaysa jalousie, itong Jalo Plus na tinatawag. Ayan, oh. Malaki. Tatlong partition yan mga kamukil sa bintana. Okay, yan lang mga kamukil, ah. Yung aking tip. At pangatlong tip ko sa inyo mga kamukil, kung hindi kayo napapangitan, lahat ng mga kwarto dapat may ano tayo, may butas. Halimbawa, isang kwarto yan mula sa poste na yan, saka poste na to. Isang kwarto yan. So maglalagay tayo ng partition dito. Ang gagawin natin, maglalagay tayo ng maliit na butas dyan. Para sa ang purpose na yon, yung init sa kwarto na yan, itatapon niya dito. O tapon, labas, tapon lang yung, o pasok, tapon lang yung init. Tapos may mga bintana tayo yung malalaki. Tapos dyan sa mga gilid na yan, ang init naman dito, itatapon niya doon, no? Kung may malakas na hangin doon, papasok. Papasok yung lamig sa kwarto na yan. Kung doon banda yung hangin, papasok yung lamig sa kwarto na yan. Tapos dahil may butas tayong nilalagay dito, papasok din dito. Kung halimbawa wala yung access ng hangin dito. Pero kung nandito din pabor yung hangin, yung hangin na papasok sa kwarto na to, ipapasok niya din doon sa kabilang kwarto na yan kasi may butas tayong nilalagay dyan. O isa po yan sa dapat natin gawin kapag ganito yung mga bahay na gusto nyo. No, kung patibayan naman, kamungkil, matibay ba yan? Nako.
Basta, tingnan nyo na lang sa mga vlog ko mga kamungkil. Ang dami ko nang ginagawa ganitong klaseng bahay. At ito yung pinaka nauusong bahay ngayon sa Mindanao, no? Dito sa Davao mga kamungkil, ako yung kauna-unahang vlogger, no, na gumagawa ng ganitong klaseng bahay. Nung nakita na yung mga sample kong gawa dito, pati sa social media, hanggang nagkalat na, hanggang umabot na sa parting Luzon, no? Hanggang Visayas, hanggang na entire Philippines na. Marami nang gumagawa ng ganitong klaseng bahay. Ayan. So, hindi po yan pagyayabang sa akin mga kamungkil. Ako yung nagsasabi lang ng totoo dito. Pagsikat ng mga vlog, madalas nating nakikita is ano lang, concrete, tapos mga I-beam, H-beam yung mga ginagamit, no? Pagpasok ko sa construction mga kamukil, nung nagba-vlog na ako, ito kaagad yung napokus ko sa vlog ko. Ako yung kauna-unahang nagba-vlog dito sa Davao na ganito yung tinatrabahong bahay. Kaya sa experience ko sa paggawa ng mga ganito mga kamungkil, mahaba-haba na rin, no? Masasabi nating malayo pa. Yung iba, nagsasabing malayo pa ako sa kanila, pero malayo na, no? Kung nagets nyo yung ibig kong sabihin mga kamukil, malayo pa pero malayo na. Yun yung gusto kong punto sa lahat ng mga nambaba sa atin. Pero okay lang yan, no? Mahal natin yung ating bashers. So yan lang mga kamukil, naway sana meron kayong nakukuhang kaalaman. Kung gusto nyo ganitong klaseng bahay at wala pa kayong maibili sa aircon, ano yung mga pamamaraan upang ma-minimize natin yung init dito sa loob. Ayan. O kahit na maglagay tayo ng insulator, no? O ano mang gagawin natin na pangharang sa init dyan sa ating mga wall at saka sa roof. Pagka light material yung bahay nyo mga kamukil, mainit at mainit talaga yan pag wala tayong gagawin iba pang mga diskarte. Ayan. So yun po yung mapapaabot ko sa inyo. Yung mga sinasabi ko, gagawin nyo lang yon. At masisiguro ko sa inyo, ma-minimize yung init na kinatatakutan nyo. Ang kagandahan lang dito sa metal cladding mga kamukil, pag mainit ang panahon, mainit din siya. Pero pag lumamig na yung panahon, madali din siyang lumamig. Sa konkreto kasi, pag mainit yung panahon, matagal tatalab yung init. Alam na natin yan. Pero pag nakatalab na yung init sa konkreto, kahit alas 10 na ng gabi, nandun pa rin yung init niya. No? Kumbaga sa Bisaya, alimuot. Sa Bisaya, nandun pa rin yung init ng konkreto kahit hating gabi na, nandyan pa rin, no? Kung wala tayong aircon, kahit yung electric fan lang tayo. So yun po yung disadvantage sa metal at saka sa konkreto pagdating sa init ng panahon. Itong metal kasi pag mainit, madali siyang uminit. Pag malamig, ang dali-daling lumamig, no? Di kagaya sa konkreto, pag mainit, madali siyang matagal siyang tabla ng init. Pero pag nakatalab na yung init, madali ding matagal ding walain yung init ng konkreto, no? Kahit naghahating gabi na, nandyan pa rin yung init ng ating konkreto. Oh, yan. So, naway sana mapagpulutan nyo ng ideya mga kamukil. Naibigay ko na sa inyo yung diskarte o nasagot ko na yung mga katanungan tungkol sa init na kinatatakutan. Thank you mga kamukil, and once again, Mongkil on the vlog.